Okay, i-share ko lang ito. Lalo't higit sa lahat ay doon sa mga gumagamit itong goma, ayan o, pag nagtatali. Simple lang ito pero kalimitan, madalang pa ang may alam nito. Lalo't higit sa lahat, itong goma lagi natin kasama mga Pilipino sa paggagawa ng maraming bagay. Ayan o, pag nagtatali, ayan o. Lalo't higit doon sa probinsya. Kalimitan, kahit ako nung una, ito yung ginagamit ko. Eh, kagaya ngayon, masakit na yung aking kuko dahil tinamaan na ng pag-welding. So, pag iginanito mo ito kasi mahihirapan. So, ang technique nito ganito. Kung kahit na anong pantali, wag lang yung mga mahihinang bagay, kagaya nito, tali ng sapatos, isusuot lang yan dito. Ayan, oh. Ayan, sinusuot lang yan doon. Pagkatapos, pag naisuot doon, oh, ayan, oh. Yung pinakalas na dulo niyan, isusuot naman dito yan. Ayan, oh, isusuot yan doon. Pagkatapos, saka ito hihilahin. O, ayan, oh. Di ba? Ayun. O, ganun. Para ibig sabihin, hindi na ginagamit yung hinlalaki sa pamamagitan nito. Okay, sinare ko lang, ganun lang. Thank you.